Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister. O sister ba to? Sabi niya, salam, si Eli Sayap, 36. Sabi niya, salam po, ask ko lang, pwede ba magpakasal sa Islam through Messenger? Wala kasing mahanap na Pinoy na ustad dito sa lugar namin, malayo sa city. Sokran. Okay. Ang tinatanong ni Sister, walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, ay kung pwede bang magpakasal online. <clears throat> Paano yung kasal ng online? Ang online na kasal is hindi po ikaw yung magbi-video call. Ang magbi-video call po, yung wali mo. Halimbawa, ikaw ay isang Muslim. So magbi-video call sa Messenger o anumang platform ng social media, Messenger, Skype, Imo, ay ang wali mo at saka yung ikakasal. Sila po yung magtatawagan, hindi po ikaw. Kasi ikaw, tatanungin ka lang naman na ikakasal ka sa araw na yan. Hindi ikaw yung makikipag-video call na kailangan nasa ibang bansa ka, malayo ka, kailangan na makipag-video call ka bago maganap ang kasal. Hindi po. Ang magbi-video call po o makikipagtawagan ay ang wali mo at ang mag-aasawa po sa'yo, sister. So, halimbawa, ang wali mo, siyempre bilang isang Muslim, born Muslim, Maguindanaon, Maranao, ang wali mo yung tatay mo. Kung wala yung tatay mo, tatay ng tatay mo. Kung wala ng tatay ng tatay, wala ka ng lolo sa side sa tatay mo, kung may anak kang lalaki, yung anak mong lalaki. Kung wala naman, kapatid mong lalaki. Kung walang kapatid na lalaki, yung kapatid ng tatay mong lalaki. So, ganyan po yung wali. Ganyan po yung wali, sila po yung magwawali sa'yo. Tatayong guardian. Sila yung magpapatanggap ng kasal mo. Then, yung lalaki. So, sila yung mag-uusap. Kung balik Islam ka naman, ang magiging wali mo, yung sultan, yung pinuno, o yung court judge, o yung pag wala, yung imam. Siya yung magtatayo na, o yung ustad, siya yung magiging wali mo sa kasal. So, sila yung magbi-video call. Magbi-video call siya at saka yung lalaki kapag ka magkalayo. Pero, ang pinakamainam para malayo sa online wedding, kung ikaw ay nasa lugar na halimbawa, nandyan naman yung nasa ibang bansa ka, tapos yung tatay mo ay nasa Pilipinas, tapos yung mag-aasawa sa'yo ay nandyan kasama mo, ay mo nasa Kuwait, Dubai, Bahrain, Riyadh, pero yung magulang mo, yung wali mo nasa Pilipinas, so mag-ano na lang siya, magtawkil, magbigay na lang siya ng wikala. Or magbigay na lang siya ng authorization na yung ustads na nandyan, o sino man na kamag-anak mo na nandyan, sila yung tatayo na wali.
So sila maghaharap bilang wali. Bali yung lalaki nandyan sa lugar mo, tapos yung tatay mo nasa ibang bansa, so ang tatayo na wali doon sa lugar mo ay yung kamag-anak mo, yung kaibigan o yung isang ustads. Halimbawa, kung tanong mo na walang ustads yan, hindi naman po kailangan na ustads yung magkasal. Wali po yan. Ang mahalaga, ipapatanggap niya yung kasal sa'yo. Kung marunong magkasal yan, nandyan sa lugar mo, halimbawa, nandyan yung lalaki mag-aasawa sa'yo, nandyan yung tatay mo, o pwede na mangyari ang kasal, ba't kailangan pa ng ustads? Ipapatanggap niya doon sa lalaki na ikinasal ko sa'yo, ipinaasawa ko sa'yo, zawajtuka. Yun na naman na babanggitin niya. Hindi naman po kailangan na pumunta pa kayo sa ustad na napakalayo ng lugar ng ustads na yun. Kung hindi siya walang ustads, yung tatay mo, at saka yung tatay mo, at saka yung mag-aasawa, sila yung maghaharap. Tapos may dalawang witness na dalawang lalaki Muslim, ganun lang po. Ba't di pa kailangan magtawag ng ustads kung walang ustads dyan? Which is, ang kailangan lang naman, yung tatay lang, tatay mo lang naman, o yung wali mo, at saka yung lalaki, at saka dalawang witness. Yan na naman yung kailangan. Hindi po ibig sabihin na pag walang ustads, hindi mangyayari yung kasal. Pag nakumpleto yung wali, yung lalaki, yung tatay mo na marunong ipapatanggap lang naman yung kasal mo, at saka yung mag-aasawa sa'yo, kahit walang ustads, tapos nandiyan yung dalawang witness na Muslim na lalaki, tapos na, matatapos yung kasal. Ganun na po kadali. So, now yun naiintindihan po natin. So, pinakamainam po is hindi po online. Yung magtatawagan yung wali at saka yung lalaki na mag-aasawa sa'yo at saka yung wali mo, yung tatay mo. So, mas mainam na hindi online wedding. Mas mainam na hindi online wedding. Halimbawa, hindi na kailangan na magtawagan pa sila, mag-video call. Yung tatay mo at saka, o yung wali mo at saka yung lalaki, hindi na magbi-video call. Kasi meron sa mga karamihan sa ulama, hindi nila pinahintulutan yun sa kasalukuyan. Ang mas mainam, magbigay na lang ng authorization yung bawat isa. Halimbawa, dyan sa lugar mo yung lalaki, wala dyan yung tatay mo. So magbigay na lang siya ng authorization na tatayo bilang tatay mo dyan sa lugar mo para makasal kayo. Huwag na yung mag-video call na doon niya ipapatanggap yung kasal. So sana naunawaan po natin ang paraan ng kasal po dahil hindi naman po kailangan ng ustads. Basta nandiyan yung wali mo, nandiyan yung mag-asawa, kahit walang ustads, matatapos na po agad yung kasal. May dalawang witness na dalawang lalaki Muslim, matatapos po agad yung kasal. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.